Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Sound of Silence, mga kaibigan. Akmang-akma. Shoutout po sa ating Vice President, Madam Sara Duterte. Bakit po sa kabila ng sigalot between Philippines versus China, kayo po bilang isa sa mga pinakamatataas na opisyal ng bansa, eh nananatili po kayong tikom hinggil po sa usaping agawan ng teritoryo po sa West Philippine Sea, mga kaibigan? Ngayon, eh, kayo po ay membro ng gabinete ni Presidente Bongbong Marcos. Hindi po ba dapat ay inline lahat po ng membro ng gabinete, inline dapat ang kanilang mga pananaw, ang kanilang mga opinion dun po sa gustong mangyari ng presidente? Eh lahat na po kinondena yung China, si Presidente Marcos, ang Senado, si Zubiri, si House Speaker Martin Romualdez sa Congress. Kayo po eh talagang parang ayaw mo nyo man lang makalabit man lang ang China sa kabila po ng lahat na ng kanilang mga ginawang pambubuli, opensiba sa mga barko po ng Pilipinas diyan sa West Philippine Sea. Di ho ba? Eh, ito lang, mabait lang talaga eh. At maginoo lang talaga ang ating pong presidente, si Presidente Bongbong Marcos, dahil tila baga eh, kayo eh, pinagtatanggol pa rin niya somehow. Sabi pa rin niya, eh, okay lamang naman na tahimik lamang naman ng Vice President dahil hindi niya naman ito trabaho. Well, okay, given, mabait po ang ating presidente, pero syempre dapat, bilang isang Pilipino ho, no, regardless of your designation, opisyal ka man ng bansa o ikaw ay isang ordinaryong mamamayan, it is your sole responsibility to defend your country. 'Di ba? Dapat maging patriotic ka na ikaw ay talagang isa iyang responsibilidad na ipagtanggol mo ang soberanya ng ating bayan. Lalo na kung ikaw ay halal ng tao at mataas ang iyong panunungkulan sa ating bansa. Eh, yan nga pong gentleman's agreement sa pagitan ni former President Digong at ni Xi Jinping, mga kaibigan. At ngayon, malalaman natin may ganyan pala. Eh, paano eh, di ba? Eh, pumupusturang tatakbo ng pagka-presidente si VP Sara. Eh, paano, let's say, halimbawa, maupo siya ng 2028. Do you think hindi yan sisingilin ng China? Oo, eh, tatay mo yun eh. Ano nangyari dun sa agreement natin at nung tatay mo? Do you think hindi sisingilin ng China yon kung sakaling, let's say, isang Duterte ang maupo sa 2028? Kaya nga po, gusto naming malinawan bilang isang ordinaryong Pilipino, bilang isang mamamayan, ano po bang inyong posisyon diyan po sa agawan ng karagatan? Philippines sa China, parang sa aking pagkakaalam, mga 3 nautical miles lamang ang layo natin dun sa BRP Sierra Madre. Kung hindi ako nagkakamali, correct me if I'm wrong, ha? Di po ba? Tapos ang China napakalayo, tapos sila pa yung agresibo sa parteng yon. Tapos inaantay po namin hanggang ngayon. Eh wala pa rin po kayong patutsada, wala po kayong ni statement, official statement man lang ng pagkundena sa China. Instead, ang amin pa pong nakita ay yung pagbati ninyo sa salitang Chino, 'di ba? Or Mandarin, binati nyo pa sila sa kung anong mga okasyon ang idinaos diyan sa bansang China. So yun lamang, mga kaibigan. Ito po SilverVoice TV. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again.